Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ano patay?
Nako!
Oh, nakuha siya!
<laughs> Bilis ni tatay ah.
Kasi wala to bala kagaina.
Baka dating mandurukot si tatay. Ang bagal naman. Ang bagal naman. Patubo. Naku, naiwan pa nga. Malalang traffic yan.
3, 2, 1.
Gusto ko lang naman mag-wish.
Sana magkaroon ng kapangyarihan.
Malapit ang wish nun. Sana magkaroon na ng kapangyarihan. Oh, ito malupit. Transparent.
Sus, pati ba naman lotion ako pa? Be, sa akin na nga. Ang gaspang ng kamay mo.
Ay, nako.
Okay. Wala ba sabaw diyan?
Wala sabaw ng tahong.
Ay, tahong? Ay, masarap.
Sarap niyan.
O, tikman mo muna kung maalat.
Tahong.
Ala, titikman pa. Kain ko nga kahit mapanghe.
Anak ka ng pu.
Baka
Anak ka ng pu.
Ito siya.
Ito. Panghinga.
Sir, ano po ang nangyari? May problema ba ang inyong sabaw?
Tinikman. Ah.
Bakit ganyan ang lasa? Tikman mo yung lasa.
May problema ngayon sabaw. Ganon din ang reaction niya.
Eh, sir, papalitan namin yung sabaw para sa inyo.
Hindi na, lasing ako, nasukahan ko yan.
Suka na pala yung tinitikman niya. Abira. Bluetooth speaker na pala yun man. Papagod na ba niya? May loko-loko ka kasama. Miss magpahinga.
Sinira. <laughs> Kung kailan. Naku, basa. Ako, kawawa naman.
Ginagawa mo.
Kawawa naman. May patalon pa kasi.
Yan. Walk trip pa.
Ah.
Dugyot mo na tuloy tignan.
Oh, dugyot ka rin naman tignan ah.
Bumalat eh. Nasar.
Nindot kay dire no.
So nice.
Ano ko nimo nindot kay dire?
Ano ka ba man ko?
Hello. <laughs> Huli ka. Baka may iba kang dinala.
Ari naman ko dire ko yung family, friends.
Dati dyan.
Di kang tuo.
Ay, hawa, wala lami oy ulit ay.
Wala na.
Bakit galit na galit ka?
Nag-apply ako ng trabaho. 100 kami nag-apply. Ako lang yung hindi natanggap.
Ay, nakakagalit nga yan. Parang sinasabi nila, sa 100 na nag-apply, ikaw lang yung bubo.
Oo nga eh. Nakaka-insulto. Nag-English-English pa nga ako eh para sabihin nila na matalino ako para matanggap ako.
Saan ka ba nag-a-apply?
Doon sa itatayo pa lang na building.
Ano bang in-applyan mo?
Waiter.
Kaya naman pala hindi ka natanggap. Kasi waiter naman pala yung in-applyan mo.
Eh ano pala dapat ang applyan?
Construction boy dapat.
Ganun ba? Wala bang waiter doon sa mga ganun?
Ano bang gagawin sa waiter doon? Eh ginagawa pa lang yung building.
Oo nga naman. Aba, ang lupit niyan. Mano-mano. Kabira. Grabe. Lupit ng smartphone na yan. Yupi-yupi na pero gumagana pa rin. Iniwan niya. Tarte.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah. Mapapakialaman niya.
Bahala ka sa buhay mo.
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Detachable pala. Nako. Gagawin niya. Hindi maganda. <laughs> May nauna na pala.
Tuyo ani niya.
Uy, Mads! Grabe po ni mo, Mads. Di lang kabalo mang-invite lagi ay. Naman ay birthday dire gahapon di ay, oh! Kaduo ra sa mong balay dito ka kakuano? Kapangagda. Isa gabayo na lang ko yung bato ba para ilong ko nimo nga na birthday diri ah. Hindi ba mo ano man ko mag-invite? Unsa naman taon to, oy?
Mads, pang pamilyar mo gud to nga handa, may gibudget sa akong anak.
Suko man. Lumipad yung kaluluwa niya. Pagrabe ka naman ate. Kakaibang trip yan ah.
Me.
Aray! Aray!
Wala na, di na nakapalag eh.
Wala na yung babato.
Wala na.
Kaya iba talaga nagagawa ng pera. No? Ba, napaka-high-tech naman. Huh? PR pa lang yun ah. <laughs> Kakaiba. Ba, bata binibidyohan ni kuya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Isang paalala, habang bata ka pa at buhay ka pa, gumala ka na, hindi yung kung kailan kaluluwa ka na, tsaka ka palang magala-gala.
Oo nga naman. <laughs>